Magandang buhay.
Mabuting tao!
Mabuting tao.
Magandang buhay!
So bago tayo magsiupo sa ating kanya-kanyang upuan, tingnan muna natin ang ating paligid kung meron ba itong mga kalat sa ilalim ng lamesa o upuan man. Kung wala naman, pwede na kayo magsiupo. Sige po. So bago tayo tumungo sa bagong aralin, nais ko munang tanungin sa inyo kung ano nga ba ang inyong natutunan sa nakaraang aralin. Um, Amado, pwede mo bang sabihin kung ano ang inyong natutunan at ibahagi sa klase?
Yung pagbubuhat na pagpapaikli ng ayon sa nabasa or na ano, nabasang impormasyon or na.
Tama! Bigyan natin siya ng fireworks clap. One, two, three. One, two, three. Boom! Okay. So tama yon. Ang ating pagbabalik aral ay pagbubuo sa sarili pagsusuri batay sa impormasyon. So dumako na tayo sa bagong aralin. Antas ng wika. So bago yan, may tatanungin muna ako sa inyong palagay, sa inyong palagay, paano nagagamit ang antas ng wika sa pang-araw-araw natin ginagawa? Mel, baka pwede ka naman magpahayag ng iyong opinion patungkol dito. Okay, kung wala naman, dumako na tayo. Okay, ito ang mga layunin ng ating aralin. Natutukoy ang iba't ibang antas sa wika ng batay sa kahulugan at gamit nito sa, sa komunikasyon. Pangalawa, naiugnay ang paggamit ng tamang antas ng wika sa iba't ibang sitwasyong pangkomunikatibo. Ikatlo, nakabubuo ng mga pangungusap, dialogo, o maikling dialogo na gumagamit ng angkop na antas ng wika ayon sa sitwasyon. Pwede mo daw pakibasa sa Monte?
Ang wika ay nahahati sa iba't ibang kategorya sa antas na ginagamit ng tao batay sa kanyang pagkatao, sa lipunang kanyang ginagalawan, lugar na tinitirhan, panahon, katayuan at okasyong dinadaluhan.
So base dyan sa, sa inyong nabasa, ang wika daw ay nakabase kung paano natin ito ginagamit sa mga taong nakakasama natin. Halimbawa na lang dito sa loob ng classroom. So isang teacher, di ba? Kung paano niya ginagamit yung wikang ginagamit niya sa mga estudyante, nagbibigay siya ng impormasyon patungkol sa mga talakayan ngayong araw. Isang halimbawa din naman ito, kung meron kayong, syempre, sa isang room naman natin, meron tayong mga grupo, meron tayong mga circle of friends, syempre tinatawag na gano'n. Syempre, iba kung paano kayo, iba yung level na ginagamit yung wika pag kayo ay nakikipag-communicate sa mga kaibigan nyo. O tinatawag ngayon na bardagulan. So ayun, isang halimbawa yon ng uri.
Sabi dito, may dalawang kategorya ang antas ng wika. Pwede mo ito pakibasa, Unay?
Formal. Ito ay antas ng wika na standard at kinikilala, ginagamit ng nakakarami sa mga seryoso at maayos na usapin o suliranin. Ay suliranin. Gaya sa paaralan, akademikong diskurso, batas, batas at opisyal na talumpati. Maayos ang estruktura ng gramatika at madalas gamitin sa pananaliksik, sanaysay at ulat.
So sabi diyan, yung formal daw ay kadalasan natin nakikita sa mga research paper. At may maayos na struktura, lalo na yung mga batas. Siyempre, dapat may maayos na struktura. Kasi nga, kung hindi naman, kung hindi siya maayos, eh parang wala lang din yung batas na yon. So sa di formal naman, ito ay antas ng wika na karaniwang palasak, pang-araw-araw, madalas gamitin sa pakikipag-usap o pakikipagtalastasan sa lansangan. Hindi ito ginagamit sa mga formal na okasyon, kundi sa pakikipag-usap sa, sa kaibigan, pamilya o kakilala. Ito nga yung di formal lagi natin ginagamit sa pang-araw-araw. Ayun nga yung sabi ko kanina, o halimbawa ko kanina, iba yung level ng wika na ginagamit natin, lalo na kung nakakasama naman natin is kadikit natin o yung komportable tayo sa mga tao na nakakasama natin. So ayun, di talaga natin nagagamit yung mga formal na salita doon kasi ipagbardagulan lang kayo. May dalawang uri ng formal. Una, ang pampanitikan. Ito ang wikang ginagamit natin sa pagsulat ng mga akdang pampanitikan tulad ng tula, kwento at sanaysay. Dahil dito, ang mga salitang gagamitin ay dapat napipiling mabuti at mga pagsasaayos sa mga ito ay batay sa tamang struktura at baladila. Halimbawa ko dito, yung kay Florante at Laura, na pinabasa sa atin no, ni Sir Riman o ni Ginoong Riman na di ba pinash niya sa T V yun dati? Na may pinabasa sa ating tula na hindi natin agad naintindihan yung malalim na Tagalog. So isa siyang halimbawa ng pampanitikan kasi nga isa siyang malalim na lengguwahe. Pambansa. Tinuturing itong pinakamataas na antas ng wika. Ginagamit ang wikang ito sa pamahalaan, paaralan at pakikipagtalastasan. Gaya ng wikang pampanitikan, ang wikang pambansa ay mayroon ding struktura at nakabatay sa mga alituntunin ng baladila. Bahagi ng mga ng wikang ito ang mga salitang kalayaan, edukasyon, politika at ekonomiya. Halimbawa nga nito yung sa mga batas, sa mga artikulo, o sa mga journal na ating nababasa. Ayun yung, ayun yung pambansa.
Tatlong uri ng di formal. Una, kolokyal. Pwede mo pong pakibasa, Grace?
Ito ay wikang ginagamit natin sa araw-araw na pag-usap. Hindi rin ito kinakailangang nakasunod sa istruktura at mga alituntunin ng panlalawigan. Ilang halimbawa nito ang salitang tara, musta, sana all, grabe, at lods.
Ito daw yung mga salita na ating ginagamit sa pang-araw-araw na hindi natin... Ayun. Ayun yung mga halimbawa niya is yung lagi talaga natin ginagamit. Ginagamit. Pwede ka ba magbigay ng halimbawa, Ate Jam? Magaling. Magaling. Balbal. Ito ay, ito ay ang mga salitang nagbabago ang kahulugan sa paglipas ng panahon. Madalas din ito ang naririnig na ginagamit sa lansangan. Halimbawa nito ang Loki, Delulu, Werpa, Bet, Jejemon, K J, O O T D at iba pa. Um, pwede ba ako ulit humingi ng isang halimbawa, Christian?
Ah, ang halim, um, sir, tanong lang kung may, tu- may tuturing mo bang halimbawa ng balbal yung salita, yung giling ko?
Pwede. So, bigyan natin siya ng sobrang Latina clap. One, two, three. One, two, three. Sobrang Latina. Okay, ang last is panlalawigan. Ito ay kilala rin sa tawag na dialekto o wikang ginagamit sa isang tiyak na pook o lugar. Bawat dialekto ay may sariling tono at pag pagpakahulugan sa, sa mga salitang nakakaloob sa wika. Halimbawa nito ay Amado,
Nani.
Ngani, Kalye,
Alala Alala.
Ne sa Bataan. Pwede ka ba mag pwede ka ba magbigay ng halimbawa, Alvin, na kung ano yung nalalaman mo? Pwede ka ba magbigay ng halimbawa ng panlalawigan?
Na,
Nas.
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 Nasi? Magaling! Bigyan ng Jollibee Clap. One, two, three. One, two, three. Jollibee!
Jollibee nga.
Yeah, Jollibee Clap. Okay, conclusion na tayo.
S.
Patapos na to, siyempre. Ang wika ay hindi lamang isang simpleng paraan ng komunikasyon, kundi isang komplikadong sistema na nagpapakita ng kultura, kasaysayan at identidad ng isang lipunan. Ang, ang mga antas ng wika ay nagbibigay ng kahulugan at konteksto sa mga mensahe na nais nating iparating. Ang bawat antas ng wika ay may kakaibang gamit at kahu- kahulugan at pag-unawa sa mga ito ay, ay mahalaga para sa epektibong komunikasyon.
So, ito. Ito sa pangkatang gawain. Sa pangkatang gawain, isahatiin ko kayo sa dalawang grupo at magsasadula kayo kung ano ang gusto nyong gawin sa or ano yung mga antas ng wikang ginagamit sa pang-araw-araw. Pwede din ako magbigay ng halimbawa katulad na lang ng kung paano kayo nakikipag halimbawa, nakikipag-usap sa mga kaibigan or kung paano kayo nakikipagtalumpati. Yun is halimbawa ng antas ng wika. So, pwede nyo na ito simulan. At ito yung pagkakahati ng grupo. Bibigyan ko kayo ng tatlong minuto upang umisip ng ideya at ipakita ito sa harapan.
Magsasadula ba, sir?
Apo, iharap, ipapakita ko sa harapan.
Halimbawa yung mga, yung balbal ba yung oo, yung mga balbal, balbal.
Kausap lang sa araw-araw.
Kayo po yung balbal.
Sino sino kakausapin? Ah, siya?
Ikaw.
So, wait. So, so
Gawa tayo ng ano.
Balbal.
Oo. Isip kayo ng pag-uusapan.
Ano na lang? Mulok na lang.
Di ulo mo di ba?
Parang ano,
Kailangan ba? Kailangan ba?
Para sa best friend.
Tapos parang balbal.
Mulok na nga lang, wala nahirapan.
Okay. Ay! Sino? Sino?
Handa na ba yung grupo? Handa na ba yung grupo?
Di pa po.
Isang minuto na lang kayo.
May sabihin ko. May sabihin ako sa balbal. Balbal.
Wala na, di na namin
Bakit? Ito naman. Sabi ko dito.
Kailangan madami.
Ano pa?
Oo nga, ano gano'n?
Kaya sabihin. Mamaya hindi ako, mamaya kasi hindi kami hindi kailangan
Sige, okay lang.
Kaya yung sure ka?
Pwede ba yan yung ano, ano,
Sabi ko, bilang sabihin, she, she, ano, she, meron
Siya,
May, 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 ko ah.
Sasabihin niya
Bakla kapag ng
Ay, saglit lang.
Okay na po ba ang lahat?
Oo, yun pala ko sa
Hindi,
Hindi, ikaw.
Hindi, hindi kasi
Hindi,
Magiging translator ko.
Ikaw na lang.
Okay, handa na po ba ang lahat?
Opo.
Okay, ang unang magsasalita ang group one.
Okay na. Go, go, go.
Wala ka hindi.
Lights, camera.
Action!
Uy, watashi! Alam mo, meron ako thirty years old chi. Ano, balik ko, feel ko kasi, like, um, feel ko kasi, like, um, parang ako ako, like, oh my God, like, like,
Oh my God, feeling ko delulu ka na naman.
Bakla Yung comment ko talaga.
For real? Ay, ewan ko sa'yo, Jun.
Ay, ewan ko din sa'yo.
So, ang ikalawang grupo, handa na ba kayo?
Uy, di ba? Baka may pahingi ng ano, salitang Bisaya kasi may Bisaya sa babae.
Ah, sige, ako bahala. Ito yung sasabihin ko. Ikaw ang bugtong itik na nagpapakapos sa akong kasing-kasing. Ha? Ano yun? Basta, ayun lang. Ayun ang sasabihin mo.
So, ang unang pinakita ng group one ay ang balbal na may pagbabago depende sa panahon. At ikalawa naman ay
Palalawigan.
palalawigan.
Talaga? Okay.
So, dako na tayo sa bago. Sa bago. Suriin.
Super
Okay, dumako na tayo sa pagtataya ng aralin. Pwede na kayo kumuha ng maliit na papel. Ito yung one eight.
Naman.
One fourth.
Pwede. Oo nga, kaya.
Saan sinasabi sa PowerPoint?
Meron ka na sir.
Hanggang sampu.
Madali lang.
Madali lang po ba? Madali lang. Gamitin niyo ang inyong taya.
Madali ba?
Okay na po.
Okay na? Handa na ba kayo sa inyong pagsus- pagsusulit?
Opo.
Sandali lang po.
Panuto. Batay sa paliwanag ng bawat pahayag, tukuyin kung aling antas ng wika ang inilalarawan. Piliin ang tamang sagot.
Tapos na po.
Wait lang po.
Wait lang po. Okay na po.
Okay na ba?
Opo.
Wait lang, sir.
Wait lang po.
Sir, wait lang.
Sandali po. Okay na po.
Okay na po?
Okay na po. Hello. Okay na po.
Okay na po?
Wait lang po, wait lang po, wait lang po.
Okay na po. Opo.
Okay na po?
Yes po.
Opo. Sir, pwede pabalik sa six. Sir, pwede babalik sa four?
Okay. Tapos na ba dito?
Sir, sa four, sir.
Tapos yung Pwede ko nang ilipat?
Opo.
Opo. Balik nyo daw sa four.
Okay lang, sir. Okay na, sir.
Okay na po ba?
Lamig kaayo.
No, sir.
Okay, pabalik sa six.
Tapos na ba kayo dito?
Annotate lang, sir.
Lamig kaayo.
Okay.
Sir, wait muna, sir.
Yes.
Pabalik daw sa eight, sir.
Tapos na kayo dito?
Di pa, sir.
Mali.
Deep
Deep neck ba? Okay na?
Okay na, sir.
Sa eight ba? Babalik ba sa eight?
Uy, hindi ko ba?
Apo.
Okay, magpalitan na kayo ng papel. Madaya yung ating number
Number one.
Unang katanungan, Kuya Melito, pwede ba ito pakibasa? Pakibasa at pakisagot na rin.
Ito ay ginagamit upang palalimin ang emosyon o estetikong, estetikong epekto sa isang akda. Kaya madalas itong makita sa mga tula at maikling kwento. Pampanitikan, A.
Tama. Letter A. Number two, Ashley.
Ito ang pinaka-natural o standard na antas ng wika na ginagamit sa pagtuturo, pagbabalita at pagsulat ng ulat. B. Formal.
Tama. Number three, Angge.
Ito ang antas ng wika na karaniwang ginagamit sa paaralan, media at opisina. Madaling maunawaan ng karamihan sa bansa. C.
Mali.
Pambansa. B.
Hoy!
B pala!
B. Pambansa.
Pambansa yan.
Pang-apat.
Ito ang antas ng wika na karaniwan at pang-araw-araw ang gamit. Hindi ito formal at madalas gamitin sa tahanan, kaibigan, o, o di opisyal na usapan.
B.
Colloquial, C.
B.
B. Formal. Kasi nakalagay na hindi ito formal.
Di formal.
Lima. D daw. Pwede mo ito pakibasa? Pakisagot?
Pumunta kami sa palengke kagabi para mamili ng isda. C.
Tama. Number six, Jasmine.
Nandiyan na ba yung tropa mo? Tagal niya eh. A. B.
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 Colloquial.
Ang tawag dito.
B. Colloquial.
Yung tropa pang araw-araw.
Seven. Ray.
Ay,
Bilang sa tao ng mga namin kaayos. Panlalawigan. Letter B.
Tama. Panlalawigan. Eight. Ate Grace.
Sobrang maluyong at bati. B.
Baliktad. Tama.
Ano seven?
Ate, Paliwag pakipasa ang number nine.
Itinuturing bilang pinakamataas na antas ng wika. A.
eight. Tama. Number ten, Flores.
Di ba pa ang tawag sa formal na anyo ng pambansa?
Lingua franca.
May lengua.
Di ba may lengua?
Tayo.
Charing. Letter A.
Ano po yung A?
Ba't letter A?
Ano po yung A?
A?
Di ba po yung lengua?
Balbal.
Tama na.
Sino yung naka-perfect?
Sige, eight.
Magaling! Uy, paano pa
Ikaw na sige na
Okay, pakipasa na sa harap.
na.
Ay, lengua.
Pakipasa po, kanto lang.
Tatlo.
Kanto lang po.
Ah. Ah.
Ay!
Ay,
Ano? Wala akong ano, di mo. Ah. Yan naman.
Meron pa yan? Meron pa.
Ay, tumahimik na po. Tumahimik na. Para sa takdang aralin, gumuhit o gumawa ng maikling comic strip. Tatlo hanggang limang panel ang isang pangyayari. Nagpapakita ng paggamit ng tatlo o higit pang antas ng wika. I-label ang bawat linya ng dialogo ayon sa antas ng wika. Pwede nyo itong isulat o kuha na ng picture.
Picture na. Perfect now.
Okay na, sir.
Bago tayo magsiwalay-walay, nais ko munang tanungin kung meron ba kayo natutunan sa ating aralin ngayong araw.
Meron!
Pwede mo bang ibigay kung ano ang inyong natutunan, Damien?
Go, Kuya Berto.
Yung ano, yung sa sa formal kasi sa di formal na ginagamit sa pag-uusap o pagkokomunikasyon. Kapag sa formal ay yung may tamang istruktura na gina- ginagamit natin sa pagkokomunikasyon. Pero yung sa di formal naman ay yung walang tamang pagsasaayos ng mga salita palaging ginagamit karaniwan sa mga kaibigan, sa tahanan.
Magaling. Bigyan ng tatlong palakpak.
One.
Palakpak lang. Okay. Salamat sa pakikinig. Laging tandaan, iba ang may alam. Paalam!
Ah! Zita!
Mabuhay!